Wow. Ayan po, nagbanglo. Nagbanglo, ayan. Uy. Ay, adda pay chicharon na ni. Mm. Ay, mangan tayon. Mangan tayon, ading, mangan tayon, kakabsat. Agluto tayo pay iti pinang-aldaw mi, mga mi. Ganon. So, tubig. Lagyan ko lang muna ng tubig. Kalluban tayo, tapno agburek. Kitaen tayo no agburburukan, mabalinan, ikabil tayo dagitoy ikan. Ayan. So, yung ibang nag-comment sa video ko, hindi ko daw inuna ang mga ikan. O, so ngayon, inuna ko na ha. Kasi dati nung inuuna ko yung mga ikan, sasabihin, ay, nadurog na ang ikan. O, ngayon, ginawa ko na ulit. Para sa inyong mga nag-react dun sa aking dinengdeng. Okay? Takpan ko lang, palasahin natin yung isda doon sa sabaw. Balinan, bigkaten tayo pay dagitoy ikan, tapno haan nga madurog. Naim-imas no inihaw koma ah. Isdang malaga. Naggapu pay jay Ilocos. Kasamsampet ni pinsan ko, adda, adda dala na nga gulay. At saka ito, ikan. Mag-Ilocano ako, mga mi, ah, para sa mga kakabsat ko nga Ilocano, ayan. Bagoong isda, adda danom na daytoy isu nga ganito kadami. Ayan, so, I'm not perfect. Ay, hindi perfect ang Ilocano ko, but I'm trying. Lagay na rin natin to, sabay na ang kamote. Ayan. Mahilig kami sa kamote, kaya madami. Isang kilong kamote yan. And then, ikabil tayo daytoy sibuyas ken lasona. Ay, lasona ken bawang. Ano ba ang Ilocano ng bawang? Hindi ako naglalagay ng kamatis kasi mabilis mapanis kapag may kamatis. Ganun. Kaluban tayo. Palambutin lang natin yung kamote ng fifty percent. Check natin kung pwede na natin durugin yung ibang kamote. Durugin tayo dagitoy kamote. Haan amin, jay dadduma lang. Para malapot yung sabaw. Ikabil tayo dagitoy bunga ti marunggay. Bagnet chicharon, ayan. So, mangikabil tayo ti bagnet chicharon. Ako, gusto ko lang kasi para mas masarap. Kasi may lasa din tong chicharon. Ayan. Yung siling Ilocos, ayan. Siling pasayan, only in Ilocos. Hindi ko alam kung meron din sa ibang lugar nito, pero sa Ilocos ko lang talaga ito nakakain. Naggapu pay jay Ilocos daytoy. Fresh from the farm. Ikabil tayo daytoy ikan. Hindi na tayo mag-a-add ng danom. Kaluban tayo laengen. And antayin natin na maluto to, no lumambot na yung gulay. Kain malala na naman, mga mi. Kunin natin itong isang isda.
Mangan tayo kakabsat. Gulay. Grabe, kain malala na naman tayo mga mi. Siyempre, agkamet tayo ah. Tapno na imas tipin ng kaan tayo. Unang subo sa mga momshies. Ganun. Mm. Kamote. Mm. Lagkitan yung kamote. Malunggay. Diba? Ang lambot ng malunggay. Mm.